Hello, it's me, Florenda. For today video, guys! <laughs> Kalukuhan. So, ayun guys, for today's video ay isi-share ko sa inyo kung ano-ano ang mga items na aking mga pinapa-deliver or in-order, guys. Kasi ako kasi halos araw-araw ako nagpapa-deliver. I-share ko sa inyo kung ano-ano ang aking mga pinadeliver sa araw-araw. Halos araw-araw, guys, kasi hindi naman malakihan kung buminta ako at nakaipon ako. Buminta ako ngayong gabi at kinabukasan ay makaipon ako ng 1,000, 1,500, 1,800 hanggang 2,000, may 2,500. Pinapadeliver ko po yun, guys, halos araw-araw. Yung kita ko sa araw-araw, pinapadeliver ko yun or in-order ko yun ng paninda para naman po umikot na umikot ang aking tindahan na maka-recover na. Sa ngayon guys, no, example na lang ang ginagawa ko. Kunyari kagahapon, ang mga binili ko kahapon ay mga Zonrox, mga ano, Fabcon, mga powder. Kinabukasan, iba na naman, mga chichirya ba yun kinabukasan. So kagahapon ang aking mga pinadeliver ay mga Zonrox at powder, sigarilyo. Ngayon naman po mga soft drinks kasi bukas pasukan na. So ang mga estudyante ng Kolehiyo din Muntinlupa, bibili dito yung mga soft drinks na may kasamang sigarilyo. So ayun, isi-share ko sa inyo guys kung ano-ano ang aking, paulit-ulit ako, kung ano-ano ang aking mga paninda na pinadeliver ko araw-araw. Ngayon guys, ang deliver ko ngayon ay nagkakahalaga ng 1,866 guys. Hindi na ako nag-order pa ng ibang tindahan, kay Mamang Store na lang ako. Kasi iniisip ko guys, kung pupunta pa ako ng Puregold, kung pupunta pa ako ng Alabang Palengke, magkano naman yung magagastos ko sa pamasahe. Kung si Mamang Store ay lamang lang ng centavos, free deliver pa. So, alin ba ang pipiliin ko doon? Doon na lang po ako sa free deliver na kahit medyo mataas siya ng centavos lang naman, 25 centavos, kaysa pumunta ako ng Alabang, mamasahe ako ng 200 sa tricycle. Kung pupunta naman ako ng Puregold, halos kulang-kulang 100 din yung magagastos ko. So, ginagawa ko, nagpa-deliver na lang ako. At least dito ako sa bahay maghihintay na lang kung anong oras nila i-deliver. So, ayun, tara guys, i-share ko na sa inyo. Nandun pa kasi sa labas, hindi ko pa binuhat dito. Akaunti lang naman to, halagang 1,886 lang. So, ito lang ang aking mga in-order guys, mga 8 ounce kasi meron pa naman ako mga kasalo nung mga anong Biyernes ata or Huwebes ko pinadeliver yun. So, meron pa naman. Ito muna kasi wala na akong mga 8 ounce. Meron akong soft drinks doon na 8 ounce, ano na lang, Mountain Dew na 12 ounce tsaka 8 ounce ang natira. Kaya nag-order na ako nito at itong nasa carton. So, ito yung mga paninda kong nandito sa carton guys. So, ito cream silk na green. 3 in 1 na Nescafe.
Itong Joy na malaki. Ito, black ang order ko nito. Pero wala eh, red ang baka, wala silang black. Kaya okay lang yan, hindi na natin ito ibabalik. Basta lahat ng ano, dinideliver niya, tatanggapin natin. Ito naman guys, ang order ko nito naman, kasi meron pa naman akong panindang color safe sana na ganito, 250 ml at itong 500 ml. Kaya lang mali yung dineliver, kaya nga dalawa lang in-order ko, pero okay lang yan, okay na yan. At ito, nagbago ng taste ng aking mga customer ngayon yung para sa gin. Ito na, Nestea Apple ang gusto nila. At meron tayong tidbits na nag-order na ako kasi di ba may naghahanap nga. Kaya nag-order na ako pa tatlo-tatlong piraso. Dalawang camel dahil ubos na yung camel ko. Ayan, itong original na tomato sauce. At ito naman guys ay puro toyo na to. Lima-lima lang dati ang order ko nito. Ginawa ko ng ano ngayon, 10, tapos 8. Ayan. Kung nasa grocery pa ako siguro, mag-order na ako ng isang ano, carton, tag isang carton kasi nga fast moving yan. Meron pa naman akong suka. So, ayun guys, thank you for watching. Ayan lang muna yung in-order ko ngayong araw na Lunes, November 18. So, ipagsama-sama to natin yung mga vlog ko guys hanggang sa Sabado, sa Linggo. So, ayun lang guys. Salamat. Bye-bye. So, ito guys, dugtong ko pala to, no. Oh my God, bumili ako ng itlog tag-8. Ang liit naman. Ang liit ng tag-8 nila. Bibenta ko ng 10.
Sa inyo to, te? Sukal?
Oo. So ito guys, no, tag-8, 10 ang binta ko para may dos ako isang itlog. So guys, welcome back to my channel, Florenda's Vlog. So ngayon, idadagdag natin to mga pinamili ko kanina dito sa labasan guys. Ito, halagang 3,500. Jolly. Jolly Juice pala. Jelly Juice, dalawang box kasi mabenta to. At ito guys, cheesecake na may French swak. Maganda sana kung mabenta pa to. Kahit mga makabili tayo ng 3 piso nito. <laughs> May tubo na tayo sa suwak. May tubo pa sa biskwit. Ay, sa, ano ba tawag to? Basta ganun na yun guys. Uy. Meron akong Hansel Mocha. Rebisco crackers. At mabenta talaga si Kombi, no? Meron din akong Dewberry. Ayan. At bumili ako ng tatlo nito kasi mga bata naghahanap na. Tatlong, ito siya. Ice candy. Ito guys ay cornstarch tsaka harina. May naghahanap nito. Mayroon tayong Eden cheese. Bumili ako ng dalawang Marlboro Lights. Mabenta kasi mga sigarilyo sana, no? Mahal lang. Wala akong pang stock na marami. Yung dalawang lights, isang Mighty Green, dalawang Marlboro Red, Uy, wala yatang mga ito. Marlboro Blue. Ito siya, pang-ahit. Tsaka itong plastic para sa harina. So ito, nagkalat na ako. Nagdagdag lang ako ng mga chichirya guys. Ito onion rings, kiwi, Richie, Rinbee, itong bawang, Choco Flakes, patata. Yan siya. Tsaka ito siya. Yan mga chichirya. Tig 10 chichirya ko guys. Ayan. So, kalatin na natin yan. Kaya di-display ko na rin naman yan. Maliit lang kasi ang space dito guys sa linipatan ko. Tindahan. At ito pa siya. Bumili ako ng 10 pirasong pansit canton na hot and spicy chili mansi. Tag 10-10. Ito, sinigang mix, original 6. Sa gabi, 6 din. At isang tayo ito sa maliit kasi di man pwede 6 nito. Dapat talaga yung 12 piraso. At itong nips. Ito nips. At may mani. Yan. Meron din namang happy peanut na ganito. Ang tag 10 ang binta ko. So, yan ang lahat guys, no? Medyo makalat. Magbisi-bisihan talaga ako ngayong gabi. Ngayon pala guys ay araw na Lunes. At idagdag ko na lang din yung tatlong super kala na yan guys. Ayan, pinadeliver ko rin kanina yan kaninang umaga. So yan, ang kalat ng ano natin, ang kalat ng buhok natin, no? So, <laughs> pasensya na. So, i-share ko lang guys, bakit nakapamili ako ngayon ng halagang 3,500 kasi ganito po yun. So, alam naman no, na-open ko na dito sa vlog ko na meron akong inuutangan. So, ngayon nakarenew po ako ng 10,000. Yung sa 10,000 din guys, binayaran ko na lahat ng utang ko para isa na lang yung utang ko. At may natirang 3,000, 4,000, kaya yung 3,500, ilinagay ko na rin dito sa tindahan kasi dito rin naman kami kumakain, kumukuha ng mga pangangailangan namin gaya ng mga shampoo, mantika, cream silk, mga dilata, bihira lang po kami magdilata, mag-noodles, Fabcon, sabon, ayan, bigas. Dito rin naman po namin kinukuha kaya pag nagkapera, dito rin namin inaano sa tindahan. Parang ganun lang ang sitwasyon ng aking store ngayon, ikot-ikot. So, yun lang guys. Ngayon pala ay araw pa lang na Lunes. Meron pa akong idadagdag dito araw ng Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes hanggang sa Linggo. Salamat po sa inyong pagtitiyagang panonood sa aking vlog. Thank you. Hello guys! Good morning! Ito yung mga napadeliver ko or hindi pala napadeliver, napamili ko ng araw ng Martes. So sa araw ng Martes to guys, ito anim lang na Silka Green. Meron tayong 6 na pirasong off lotion dahil malamok ngayon. Ito naman meron akong Dell at itong 9 plus 1 na cotton. Meron din tayong sweet and spicy, 8 piraso. Meron tayong Coffee Co Blanca, Energen, Vanilla, at pa isa-isang piraso. Ito 5 piraso lang guys na gin. So Sabado lang naman mabenta to. At meron tayong Ito. <laughs> So ito guys, mantika, tag 380 na ang dosina, 40 ang binta ko isang bote guys. So ayun lang guys. Lahat ng napadeliver ko sa araw ng Martes, aabangan natin ang <laughs> araw ng Miyerkules. Itong grocery halagang 1,000 lang. Tapos ito naman, kasama na tong gin. Tapos itong mantika, 380, 380, 760. Tama ba? Oh, 760. So ayun lang ang araw ng Martes ko. Salamat! So hello guys! Welcome back to my channel, Florenda's Vlog. So ito yung sa araw ng Miyerkules guys. Ito lang yung pinabili ko muna sa aking bunsong anak. Pinabike ko na lang siya kasi nga, di ba fast moving ang Camel at ang Mighty. So si GTI ang nagbibigay po sa akin ay tag 5-5 kaha lang. Hindi po inaabot ng 3 araw, ubos na. Tapos 14 days pa bago maningil. Kaya ang ginagawa ko po ay bumibili na lang ako ng kaha-kaha. So ito muna ang binili ko ngayon, Camel at tatlong Mighty. Nagkakahalaga ng 824. So ito yung resibo guys. Ano pala dito sa amin, si Mighty ay 148 at 128 naman si Camel. So 828 lahat. So mamayang hapon, mamimili pa ako kasi nagpabili ako ng Marlboro Red, wala. So dagdagan natin ito mamaya.
So hi guys, voice over tayo ngayon kasi sa mga time na to ay may nagpatugtog. So ito pala ang pinamili ko nung araw ng Miyerkules ng hapon. Nagbili ako ng tinapay, buns, 3 piraso lang yan. Tapos meron tayong ano, ayan, rich cheese, 2, 4, 6, 8, 12. 12 ba ang binili ko dyan? Nakalimutan ko na guys eh. Tapos yung assorted tinapay. So ayan siya lahat guys. So yung assorted tinapay ko dyan, 15 piraso yan. Ayan yung Richeese nga dahil ayan fast moving yan. So sa buns kasi tatlo lang talaga ang natira sa budget ko. Tatlo lang ang kaya, kaya tatlo lang ang nabili kong buns. Meron akong shampoo, fast moving din to sa aking Head and Shoulder na green at pink. Tapos isang chicken cubes, hindi, Magic Sarap. Tapos tag isang ano, Star Margarine. Ayan, nagbili na rin ako guys ng ano ba, nakalimutan ko anong tawag dyan. Lola Remedios, ako lang po ang nakaubos na ginom niyan kasi syempre pag masama ang pakiramdam, masarap uminom ng Lola Remedios. At itong Efficascent ay dahil ihahaplas ko sa katawan ng asawa ko pagka dating galing sa trabaho. At yung Jim's 3-in-1 Coffee.
Guys, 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 hello guys, welcome back to my channel, Florenda's Vlog. So, ngayon pala ay araw na Biyernes na, so may isi-share na naman ako sa inyo paninda yung sa araw ng Huwebes. Bali kagabi pa ito dineliver ng Mamang Store pero hindi ko lang kaagad na nabuksan kasi guys, medyo na busy talaga si Florenda ay. So, ang time check pala ngayon ay alas, tingnan natin kung anong oras na guys. 1:53 na ng hapon guys, mag-aalas 2 na. So katatapos ko lang din kumain ng tanghalian at ngayon lang ako makaka-relax. Ayan, late ng tindahan ko guys, no? I-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba ang aking na-deliver or pina-deliver. So meron na tayong videos ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. So ngayong Friday ngayon guys, eh, hindi ko alam kung hindi siguro ako mag-order, bibili na lang ako dyan sa ano, dyan sa malapit sa amin na mga paninda. Hindi na ako nag-stock ng marami. So wala na akong mga pansit canton, may nakita ko dito walang pansit canton. So ngayon mag-order ako. So narito na guys, i-share ko na sa inyo.
Aray ko, aray ko, may maligalig dito. Ayan na naman. So, ayan guys, oh. Zest O na apple, mango, tsaka guyabano. Tapos, isang, ito, Mountain Dew na 8 ounce. Ang Magic Sarap ay nailagay ko na. So, ayan yung akong tindahan guys, no. Ayan, wala na akong mga pansit canton, oh. Ubos na. Hindi pa naman talaga totally naayos tong tindahan ko guys dahil nga re-repairin pa to ni partner. So mamaya, ay bigas pala ang bibilhin ko mamaya dahil naubusan na ako ng bigas. Mayroon na akong mga gift wrap dyan, ay gift bag pala galing kay Sis Fe Anapas. Big love shout out Sis Fe Anapas. So ayan yung harap ng tindahan natin. Yan yung Magic Sarap linagay ko na. At ito na, mga chicheria to. Ayan. Hindi ko na ano yung kung ano mga chicheria to guys. Basta mga tigsa 10 ang benta ko ng chicheria na ito. Ayan, mga chicheria siya. I-display ko na to ngayon mga chicheria na to. Basta tag lima-limang piraso lang ang ino-order ko nito kasi dahil ayun lang kasi ang kasya sa hook. Ah, hook ba ang tawag dyan? Yung sabitan ko ng ano. Napapansin sa gid ni siya guys. Oh, magpapansin din siya ba? Ayan. Ayan. <laughs> Hinagis ko lang dyan guys. Ganyan kabura <laughs> si Florenda. Hindi naman kasi i-display ko naman ngayon yan. Ayan. Aray ko. Ming, papansin ka naman masyado, Ming. Diba guys? Nakikipag-usap na naman ako sa alaga kong pusa. Yan, meron tayong swak. Display na kaagad natin. Ito. Alam niyo ba guys, nagkakahalaga to ng 2,200. Diba sinabi ko na nga araw-araw akong nagpapadeliver or namimili. Minsan 1,500 lang. Basta hindi umabot ng ano, hindi umabot ng kagaya ng ibang tindahan na malalaki. Yan, Milo. Yan. Yan, more on chicheria tayo talaga. Yan, 4 cubes kasi meron ako nabiling chicken cube, 4 cubes lang. Pa isa-isa na lang binibili ko, hindi na nga ako nag-stock ng marami. Basta kada sanay maubos, order ka agad. At ito, at ayan. Ito, nabawasan na kasi ito guys. Itong ligo nabawasan na yan. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Antabayanan nyo na lang ang aking napamili sa ngayong Friday. O bibilhin kasi pupunta ko lang dito ng mamaya dahil wala na akong jelly juice. So, hindi ko lang alam kung ano pa bang ibang idadagdag ko. So, hello guys. Ito naman ang pinamili ko ngayong ano, Biyernes na. Biyernes pa ngayon, Bebs? So, ito yung pinabili ko ngayong Biyernes. Jelly juice dahil ano siya nga, mabenta siya. Yung mga fast moving items lang yung mga bibilihin natin. Binibili ko pala.
Yan siya guys, tatlong karton ng jelly juice. Lalagay na agad natin yan sa ref maya-maya. At saka yun nga, yung bigas na isang sako. So kahit papaano guys, no, nakakabili na ako ng paisa-isang sakong bigas. Isang isang sako na lang, hindi na kagaya dati. Na tag 10 sako na tag isa-isa. At nagdagdag ako nito, hi-ho. Dragon seed. Yan. Ang dragon seed ko ay 4 na piraso. Ay, ilan ba ito? Yan, 4. Tapos hi-ho kasi budget lang yung pera natin. 2,000 yung dala ko ngayon. At itong Richeese, fast moving dito. Yan, fast moving to guys. At ito, tag 5 piso ang binta ko nito. So, ayan lang guys, ang for today's video natin ngayong araw na Biyernes. Ayun lang ang aking napamili. So, bukas naman, kung ano naman yung ipapadeliver ko bukas, wala palang pansit canton, nakalimutan ko. So, kung makaipon ako ngayon, pansit canton na naman bukas siguro kung ano yung wala ngayon. Kasi sa chichirya may mga laman pa. So, ganun lang guys ang ano, upload natin to sa linggo. Thank you for watching. Bye-bye. Welcome back to my channel guys, Florenda's Vlog. So ngayon pala guys ay araw ng Sabado. Ito naman yung pinadeliver ko ngayon. Nagkakahalaga ng 1.6. 1.6. Ito yung 750 ml na Coke Kasalo, Royal Kasalo, Sprite Kasalo at Mountain Dew. Tapos kaninang tanghali guys, nagpabili ako ng sigarilyo sa aking anak kaka. Dalawang Marlboro Red, dalawang Winston, dalawang Camel at dalawang Mighty. Eh, nagkakahalaga ng 1,182 yun siya. So ito naman siya, may kasama pa to. Ayan, titignan natin sa carton. Ito lang yung chichirya na pinadeliver ko. Hindi na ako naka-order kay nakalimutan ko na kanina yung busy kasi may isang mga pinagagawa ko. Ayan, meron tayong Nissin Ramen, yung creamy. Ano yun? Creamy seafood. Tapos ito, mabenta kasi yung pansit canton. Ayan, kalamansi at chili mansi. Dati, tag isang ano na kagad binibili ko, tag isang carton. Pero ngayon, dahil medyo kapos tayo, so tag 10-10 piraso lang muna. Mabilis lang naman mag-order, di ba? Tapos dumating kanina yung ano, yung GTI pala. Binigyan lang ako ng Camel, 5. Tapos titignan ko nga. So ayan siya guys, si GTI. Ang binigay sa akin tatlong kahang Mighty, dalawang Winston lang yan kasi ayan yung pinabili ko kanina yung isa. Tapos Camel. Ang binigay sa akin na Camel ay 6. Tapos isang Camel Lights, pero may free naman ako isang kaha ng Camel. Ayan, free lang yan siya guys. Ayan. So binigay sa akin na Camel ay 7 kaha kasama na yung Camel Lights. So ayan, meron tayong stock na dati guys, ang dami niyan. Ngayon kakaha na lang.
So, ayun lang guys, no, ang aking vlog.
So ayan po guys, pang take 50 na to sa pagbo-voice over ko. Sobrang hirap po talaga mag-voice over guys, no? Sino ba ang mga nakarelate dyan? Kasi guys, kaya po ako nag-voice over kasi sa araw na to, araw na Sabado, sobrang ingay po sa labas ng tindahan kasi ang dami pong mga tambay. So natutuwa naman ako at may mga tambay para laging may tao sa harap ng aking tindahan guys, no? So simula nang linipat ang aking tindahan dito ay medyo okay-okay na po ang benta kaysa doon sa loob ng bahay namin. So ayan, naglalagay muna ako ng mga soft drinks sa mga dineliver na soft drinks. Ito yung last day ng title kong from Monday to Saturday. Mga items na pinadeliver ko ganito karami. So aywan ko kung yun yata yung magiging title ko kasi ang hirap po talaga mag-title ng vlog. Doon ako nahihirapan guys sa title. So ayan, sa time na yan guys, no, tignan yung itsura ko. Ayan, may kinakausap ako kasi po may bumili sa akin na estudyante, bumili ng sigarilyo. So in-explain ko po sa kanila na hindi na ako pwede magbenta ng sigarilyo kasi pinagbawalan po ako ng barangay. Kahit sayang man po, ang dami sana mga estudyanteng pumunta sa akin kasi mga sigarilyo ang bibilhin. Pero kung bawal man, eh, matanggalan tayo ng barangay business permit, mas pipiliin ko na lang na hindi sila bentahan. Lalong-lalo na na hindi po ako nag-renew ng aking business permit ngayon kasi nga po, nag-on and off naman kasi ang tindahan ko. So, sa 2025 na po ako mag-renew ng barangay business permit at explain ko na lang panibagong puhunan na naman po kasi nga sabihin kong nalugi ang tindahan ko. Kaya ayan. So maraming salamat sa inyong panonood guys, no. So yun guys, maraming salamat po Team Survivors. Maraming maraming salamat sa aking mga members sa aking channel. Hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you talaga sa inyong lahat.